Agoy, ug mahulog ang cellphone. <laughs> Dagat na gud na diha oh. Dagat na oh, guys. Oh. Diba? Ayo, ayuha intaw og hawid ang cellphone. Oh. Nilatay mi diri, guys, ni ami karon diri sa hanging bridge diri sa amo ang lungsod. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Yang gikugos kay di naman mo lahos diri. Hadlok siya. <laughs> Naglisod na ko, guys. Arang kakiling. Hapit na. Hapit na may maabot sa tumoy. Na. Hapit na mi. Hapit na, guys. Lawom ba yan na diha, guys? So. Aray. Ginoo ko ka. Ay, ning kalaagan ari kiki. Hadlok ka, Jai. Laag pa. Laag pa, Jai. Laag pa, Jai. Ingon ka, Jai. Ingon ka, Jai. Uban ko. Uban. O, karon, Jai. Laag pa, Jai. Overtake, guys. <laughs> Overtake, guys.
Niya nami, guys. Abot nami diri sa Tumoy. Oh. Di ba? Tan-awan ninyo, guys. Unsa kataas. Oh. Gikan didto. Oh. Paingon diring dapita. Taas. Niya ay mga cottage dinhi, guys. Oh. Pwede nimo kapahuwayan. Papa dito sa ubos. Oh. Naunsa man na? <laughs> Naunsa na? Ako sa mong ilibot dito, guys, sa kuan. Unahan. Tan-awan ninyo ang mga kahoy-kahoy. Bisan sila og mga green green. Pero nindot pod tan-awon, di ba? Makalingaw pod sa mga mata. Naog ta aning hagdan, oh. Oh. Dinhi. Akong ipakita ninyo dito sa ubos. Nang adlaw, hapit na mosalop. Na. Diba? Ito na tas unahan. Ako mga kauban, guys, to ani largo na sila og saka dito sa taas. Pero ako sa mong isuroy diring dapita. Niya po CR din dapita. Gusto ka mangihi ay CR. Ari na punta diri sa naay cottage diri. Ako na pong ipakita ninyo dito sa naay mga isla ditong dapita. Kana diha.
Ito ay isla dito sa tunga. Diba? Ato na putas unahan. Gamay ra ni siya.
Daghan na bitaw.
Ay, okay. Gamay ra ni nga island, guys. Di ba? Cottage na pud. Hala. Naguba naman ang <laughs> di na ko katabok diha. Guys, okay. Naguba ang kuan diini oh. Maglisod ko, balik na lang ko sa unahan. Naa na lagi mo sa taas. Balik na lang ko dito, guys, kay walay kaagian dito. Lisod nagmagambak-ambak patasa. Kuan ning atong tuhod nga sakit na. Derita mo agi. Paingon dito. Wow, kataas na. <laughs> Di ba? Taas. Puro nindot dito, guys, pag abot nimo dito sa Tumoy. Ug magabi, nindot ni siya tan-awon ko dig magabi. Daghan ang suga. Tan-awang akong giagian. Mapagani ko katunga. Padayon pa ta. Oh, karon niya na ko sawa pa katunga ni. Kay tuwa pagis taas. Oh. O tan-awa ang hagdan nga akong giagian. Wa pa na katunga. Nagbukad-bukad ng akong ilong, guys. Nagbukad-bukad na kay gihangak na. Oh. Ala, murag kuyaw-kuyaw man diri dapita. Oh. Ito ang ubos. Diba? Oh.
Pagkahayahay diring dapita. Hala! Sama na, Jai!
Murag kuan ba?
Hala, Jai! Adoy! Di magpakugos-kugos kay hangak. Diri ta, balhin ta diri, guys. Mao na siya, guys. Di ba? Kataas. Kataas nga tulay. Musaka pa tas taas karon. Kanindot tan-awon. Libot pa kita diri. Dire. Tuara. <laughs> Di ba? Malingaw pud ang atong mga mata diri og tan-aw.
Nagreklamo ka na nag-drive.
Murag makalimot pud ta kadali sa atong mga problema sa kinabuhi, char. <laughs> Ah, bitaw. Lingaw-lingaw tag panagsa. Kay kung naa ra ta sa balay kanunay, mura atong mahuna-hunaan ang atong mga problema sa kinabuhi. Pero magsuroy-suroy ta, guys, di ba? Mawala sa atong mga problema. Saka pa tas taas. Diha. Saka pa taas. Sama di na mo manaka dire?
Pakita ng resort.
Nagunsa man ka diha, Jai? Hapit na mungit-ngit ang adlaw.